What's up, mga kakarga?
<laughs> Huwag nyo nang alamin kung anong pinagsasabi ko dyan.
Nandito tayo sa trabaho. Magpapalit tayo ng lock na dito sa
Wala rin akong nalalaman kung ano sinasabi ko. <laughs> Siya nga pala, ganito nga pala pag magtrabaho. Ganito lang o kasimple. Tatanggalin, linisan ko muna, bubugahan, tapos tatanggalin ko na yung ano niyan, yung mga screw. At pag natapos ko nang tanggalin yung mga screw, yan, alam mo na ang susunod na gagawin ko. Maghihintay ako sa boss na dumating. Kunyari, nagtatrabaho ako. Joke. <laughs> Ayan, hirap na hirap nga ako magtanggal niyan eh. Ganyan kahirap sa trabaho. Diba? Hindi madali. Tapos bubuhatin mo. Oh, 100 kilos. Sana all. Kaya. Tapos niyan. Ayan, linisan na uli. Para hindi sumabit yung mga ano-ano, yung bagong ilalagay mo. Oh, karga, hala, bira. Oh, lakas ko, no? <laughs> Ayan, sige. Oh, huwag kang ngiti-ngiti dyan at upakan kita. Oh, sige na. Ayan, pagkatapos niyan, i-align mo na yung mga tornilyo para mahigpitan na kagad. Ayan, sige, dali, bira.
Ganito magtrabaho dito.
Dali-dalian mo at parating yung boss, huwag ka nang kwentong-kwento. Wala namang kwenta. Sige na! Aba naman, ang kabagal. O, ayan, pagkatapos niyan, may align na lahat. Sige, higpit. Sige, dali, dali. Para dumating yung boss, may nagawa na tayo. O, sige. Diba? Matapos niyan, mahigpitan ko, no? Yan ko, no, ha? Diretso na. Sarado na ang ano, ang pintuan. Oh, tumingin pa. Hindi naman pala yung boss. Diretso. Ayan, sarado. Hindi pa nag-start. Oh, naka-open yung door. Ano ba yan? Sige. Ayan, start. Oh, hala, bira. Machine, oh. Ganyan, ganyan lang. Napakadali pag nailagay mo na. Wala kang ibang gawin. Manood. Sige, hala, ayan. Mamaya na lang. Doon muna ako sa isang machine. Ayan, ito, isang machine na naman. Pa-shoutout lang.